Diyos marahay na banggi, at ngayon nga lang po ulit ako nakagawa ng mga video sa kadahilanan niyang last week ay wala akong gana gasinong mag-i-edit at mag-a-upload. At gawa nga po nung aking YouTube channel ay may nangyari. Eh, basta gayon, alam naman natin lahat na content creator nga po ako sa YouTube. At doon nga rin po ako kumikita. O ayan, bali kakalabas ko nga lang po pala ng banyo at walang kaayos-ayos pa, ako'y gumora na agad at nagmamadali na nga itong aking si Puso. Buti na nga lang po ay hindi na gasino nag-uulan dito sa amin sa Laguna. Araw nga po ito ng Sabado at ang aking si Puso ay merong pasok at nag-hatch na nga daw yung mga uod nila at ayan, nanganak na. Kailangan na daw mabigyan ng data. O ayan mga mare, hindi po yan kung ano nasa isip nyo. Yan po ay menthol. Lagi po ako may dalang ganyan sapagkat nga laging masasakitin ang aking ulo. At bali hindi pa nga rin po kami nag-aalmusal ng aking si Puso, kaya namin tinake out na namin yung aming kakainin. Bali pinainit na nga lang niya sa microwave pagdating namin doon at ako'y uuna nang kumain sa kanya sapagkat nga siya nagtatrabaho na agad. And to make the story short mga mare, ganito nga po pala yun. O ayan, matagal na po pala akong content creator at almost 4 years na po ako sa YouTube. At yun na nga din po sa isa sa pinagkakakitaan ko. Last week nga mga mare, hindi ko inaasahan na biglang bumagsak yung aking views. Alam naman natin lahat na pag mataas ang views, more money. O ayan, diga. Eh anong gagawing iba? Eh di lalaban pa rin. Kung dati-dati nga eh wala akong kita, eh ngayon pa baga ako susuko kung kailan malaki na ang aking kinikita. O ayan mga mare, panoorin ko na nga lang daw si Puso sa kanyang paggagawa ng diet meal ng kanilang mga uod. Ayan, bali pinapanood ko na nga lang talaga siya dito at tinitingnan at hindi ko nga rin po maintindihan kung anong kanyang pinagsasalin at kanyang mga tinitimbang. At bakit naman napakaputla nitong dalawang talong na ito na nandito at may mga mata pa. Ayan, bali nga po pala mga mare, hindi na ako gasino nag-video dito sapagkat nga meron sila dito mga formula, mga protocol na hindi pwedeng makita sa madla. At sobra nga po pala talagang nakakainip dito pag ganitong mga walang pasok. Bali ilan-ilan nga lang silang pumasok dito sapagkat nga may trabaho nga sila sa laboratory. Ayan, pagkatapos nga po nila, half day nga lang yung naging pasok nila. Ayan naman, kinukutingting naman yung motor ng kanilang kasama. At bali 11 na nga po ito ng umaga, kaya naman nag-aya na nga ako kay Puso na umuwi na kami. Ayan mga mare, ganito yung itsura pag wala. Akala mo may multong dadamba sa iyo. Yun lang naman po for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama at sa inyong panonood. Mabalos!